Hello mga Mars and Pars! For today's video nga pala, ganap nga pala to nung isang araw.
Ka
Uwi ko nga pala galing sa trabaho mga kamars and Pars. Ang una ko nga pala ginawa ay naglilinis-linis muna ako dito sa may sala namin. Busy nga pala tayo mga kamars and Pars, kaya gabi na lang talaga ako nakapaglinis mga kamars and Pars kasi minsan umaga mga kamars and Pars, abay late na talaga tayo nagigising, kaya ang ginagawa ko hapon na lang talaga ako naglilinis mga kamars and Pars.
kapag
Katapos nga pala namin maghapunan mga kamars and Pars, doon na lang talaga ako naglilinis para kinabukasan mga kamars and Pars, kahit hindi ako makapaglinis mga kamars and Pars, abay hindi siya makalat tignan mga kamars and Pars.
medyo
At pagkatapos nga pala mga kamars and asikaso ko na nga pala itong nabili kong school supply para sa aking anak mga kamars and Pars.
ina
Abay napaka-excited ko talaga mga kamars and Pars, kaya ayun, naglalagay na nga pala ako ng pangalan mga kamars and Pars. Habang ginagawa ko nga pala ito mga kamars and Pars, abay parang na-heal talaga yung pagka-childhood ko mga kamars and Pars kasi hindi ko nga pala ito naranasan nung pagkabata ko mga kamars and Pars. Notebook lang sa amin ay sapat na. At pagkatapos ko nga pala ayusin ang gamit ng aking anak mga kamars and Pars, naisipan ko nga pala muna maglaba.
pun
Handa nga pala ito mga kamars and Pars, kaya naisipan ko muna maglaba para kinabukasan mga kamars and Pars, abay konti na lang ang aking lalabhan mga kamars and Plano ko din kasi talaga bukas mga kamars and Pars, abay maglinis ng buong bahay at syempre kwarto namin mga kamars and Pars.
at
Kaya ang ginawa ko, inuna ko na talaga itong mga punda mga kamars and Pars kasi alam ko talaga bukas marami talaga akong gagawin mga kamars and Pars.
ay dahil.
Dahil tuyo na nga pala itong nilabhan nila kahapon mga kamars and Pars, abay naisipan na nga pala namin itong tupiin mga kamars and Pars para bukas gagamitin na naman namin yung hanger. O diba? Pabalik-balik lang talaga yung trabahong bahay natin mga Mars. O siya, hanggang dito na lang kami. Bye-bye!